Ako po si Norito Pasqua, brother po ni Mr. Jimmy Pascua, which is sa incident po ng Rap Road. Ayan. So this is calling to Yana for this live on FB. Actually napanood namin na bumalik ka dito sa Sambales para humingi ng personal apology. Unfortunately, hindi kayo nag-usap ni Kuya. Ito lang ang sasabihin ko sa iyo, Alyana. Kahit pa mag-public apology ka at humingi ng personal apology kay Kuya ko, Decidido kaming ituloy ang kaso Laban sa iyo Dahil unang una In-expose mo ang pamilya namin Kapwa-tawad na lamang po tayo At tanggapin ang mga susunod na nagaganap Sa mga taga-sambaleno Sa kapwa-kasambaleno Relatives, family Sa lahat ng mga sumusuporta at naghihingi ng update Hindi namin po kasi kayo maisa-isa So kami po Ang buong pamilya ng pasko is Humi sa so humihingi po ng suporta at ng concern, at nagpapasalamat po ako sa mga sumusuporta at patuloy na patuloy na sumusuporta at naghumihingi talaga ng ng response sa ano sa mga pangyayari na to. So yun lamang po at maraming maraming salamat po. So again, again po, dito po kaming ituloy yung kaso laban sa inyo, laban kay Aliana dahil inexpose niya po ang pamilya namin. Yun lamang po. Maraming salamat po.